Nitrato ko yung amo ko na balang bilang isang ama. Hindi ko akalain na mayroon pala siyang isang ba- balak sa akin.
Pananabik sa pagmamahal ng isang ama, halos ikinapahamak.
Ayoko sa naging asawa ko. Ang akin lang is yung escape ako sa family ko.
Pagtakas sa kahirapan kung kaya't nag-asawa, resulta, iba yung hirap at pagdurusa. Sariling ama ang tangkang paghigantihan dahil sa kalupitan sa kanila at sa kanilang ina.
Yun pala yung asawa ng tatay ko nung.
Produkto ng pangangalunya ng ama, paano yon matatanggap?
That's why when I look into the mirror, but pag ako, lalo ako nagkamali ako, that's the image that I had created because of my childhood experiences. Sinisisi ko ang magulang ko. Hindi ko sila mapatawad.
Ano ang magiging bunga niyon sa kanilang paglaki?
Hindi ko gagayahin yung nangyayari sa pamilya namin. Nakikita ko kasi yung sama ba ng loob ng tatay ko, ganyan, hanggang sa nagkasakit siya.
Maiwasan kayang huwag sapitin ang kinatatakutang pangyayari na pinagdaanan ng pamilya. Lahat ng kwentong yan dito lang sa The seven hundred Club Asia, Lunes, alas onse ng gabi sa G M A News T V.